Hello, hello mga katigang. First break manen, salad lata. Ito yung salad of salad, ito yung salad of the day. Ito. Lahat yun, pati itlog natin nandiyan dyan. Pero linagyan, winisikan ko ng ano, ng uh, chicken meat. Itong mga to, chicken meat yan. Ito, ito yan. At saka yung itlog natin, nandiyan dyan yung itlog natin. Yung itlog natin lahat. At saka kumuha ka ng isang dessert na maliit. Maliit lang yan. Pero parang punong-puno ng chocolate ang, ang, ang itsura. At saka yung tiba-tiba. Tiba-tiba ang aking panulak ngayon. Tikman natin yung ano, itong salad of the day. May nuts din eh, ayan. Hindi ko nalasahan na. Isa pa.
Pero nomás trae una de oro.
Pwede na. <laughs> Pwede na. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.